Libra, ngayong araw ang pahiwatig sa pakikipag-usap ay maging matapat at huwag pigilan ang sarili kung may mga bagay kang nais iparating, kung may napansin kang kailangan baguhin, huwag mag-atubiling ipahayag ito. Ang iyong sinseridad ay magbibigay daan sa maayos na usapan at makakakuha ka ng pagtitiwala mula sa iba. Iwasan ang pagpapakita ng sobrang kabaitan, lalo na sa mga kakilala. Ayon sa gabay, hayaan mo silang magalit kung kinakailangan, basta't nasa tama ka. Pagdating sa tahanan, may posibilidad na dumating ang oportunidad na magdadala ng pera. Makipag-usap ng maayos sa mga anak, dahil ang iyong mga payo ay makakatulong upang matuto sila sa mga bagay na kanilang gagawin. Sa trabaho, maayos ang lahat ng gawain, ngunit mag-ingat sa mga katrabaho na maaaring may kakaibang intensyon. Huwag hayaang tuksuhin ka, dahil ito'y maaaring magdulot ng mas malaking problema sa hinaharap. Sa pera, maging maingat sa paggasta, iwasan ang pagbibigay ng pera sa mga hindi naman dapat pagbigyan. Mas mainam na unahin ang iyong mga anak kaysa sa mga pamangkin o ibang kamag-anak, para sa dagdag na swerte. Isama sa iyong araw ang mga kulay na pink at red na magdadala ng positibong enerhiya. Ang mga numerong ay number 13, number 25, at number 30 ay maaaring magdala ng swerte sa iyong mga desisyon. Aries ang iyong kaibigan zodiac sign, na nagbibigay ng mga pahiwatig ng gabay kapalaran mula sa liwanag ng buwan, na maghahatid ng inspirasyon at gabay sa iyong landas.